Paano malalaman kung ang isang babae ay nilabasan o lumabas na? Alam nyo ang ibig kong sabihin. Ah, ano ba yung ibig mong sabihin na nilabasan na, Balty? Hmm, di nga. May mga lalaki talaga na hindi alam kung nasatisfied ba ang kanyang kapareha. Kung tuluyan na ngang lumabas ang peanut butter ni Inday. Alam nyo, sa totoo lang, maraming mga babae ang hindi matukoy kung naabot na ba nila ang tunay na orgasmo. Madali talagang matukoy kapag ang isang lalaki ay nasatisfied ito. Kasi naman, syempre, merong ebidensya. Lumalabas, nakikita talaga. Yung kulay puti ba? Yung malapot-lapot, ganon. Diba gatas yon? Yung iba nga, sabi nila, masustansya daw yon. Diba? Totoo naman talaga, may ebidensya talaga na makikita mo kay Dudong kung tunay nga itong nag-enjoy. Kung minsan, marami pa nga. Kung minsan naman kapag mahina, nako-nako, konti lang, patak-patak lang. O, di ba? Aminin mo, Dudong! Iba't iba talaga ang nararamdaman ng mga babae pagdating sa mga bagay na yan. Iba-iba ang mga karanasan ng bawat babae. Ang orgasmo ay napaka-personal na karanasan. Naiiba ito sa bawat babae. At pwede rin na iba-iba ang pakiramdam. May kanya-kanyang paraan para ilarawan ang pakiramdam ng isang babae. Pero ito ang tatlong paraan na pangkaraniwan na ginagawa ng isang babae kapag naabot niya na ang tunay na happiness. Pinakauna, biglang pagkawala ng naipon na pleasure. Kapag ramdam nila na nasarurok na si Dudong, doon na nagwawala, nag-uumpisa ng manginig, nginig at mangingisay si Inday. Pangalawa, iba ang pakiramdam kaysa sa iba, sa ibang sensasyon. Sa madaling salita, kapag natamaan na ng suntok ng kapangyarihan ni Dudong doon, ganon, ibang-iba ang nararamdaman. Pwedeng bumilis ang tibok ng puso. Kaya naman, Dudong, kapag narinig mo, naramdaman mo sa tenga mo na malakas ang kabog ng dibdib na parang ninenerbyos, kinakabahan, ganon. Yon ang senyales. Isa na yan na tuluyan ng Mm, alam mo na yon, ha? Napapaligaya mo na si Inday sa mga ginagawa mo. At syempre, ang pangatlo, hindi maiiwasan na makakarinig ka ng tunog dito. Nag-iingay ito. Kaya naman, kung feeling mo na kumakanta na ito ng mm, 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 alam mo na yon. Ayon sa ibang babae, kapag naabot na daw nila, para daw silang nanginginig, yung parang nakakita ng aswang, ganon. Nakakaramdam ng pananakit na masarap at maliliit na bugso ng pressure. Alam nyo, iba-iba talaga ang nararamdaman, hindi pare-pareho kapag naabot na nila ang tunay na happiness. Pwede naman na masayahin sila sa araw na yon. Pwede rin naman na minsan may iba rin naman na lupaypay, malungkot, gusto na lamang matulog. O di ba? Napapansin nyo ba yung iba kapag naka-score na, syempre iba ang mood, tumatawa na si Inday, o di ba? Pero kapag ilang araw na hindi malamang nag-full performance si Dudong sa kanya, hindi malamang nag-foreplay dito. Nako, nako, asahan mo yung mukha ni Inday, talagang ganun. Yan, ganyan. <laughs> Kaya ayan Dudong ha, kanya-kanya talaga yan ng ano talaga nararamdaman ng bawat babae, hindi pare-pareha. Hindi yung nakikita mo lang sa mga pelikula, akala mo yung babae, yun na yun, yun yung galawan, yun yung senyales, kapag naabot na yung rurok, yung katuktukan, pero mali, mali, mali. Kaya dyan <laughs> Dudong, iba, iba, hindi pare-pareho. Ito pa, meron pa akong idadagdag, clitoral. Ito ay karaniwang nararamdaman sa surface ng katawan ng isang tao at nagpapakawala ng kakakikilabot na sensasyon sa balat at ulo. Naaabot ito sa pamamagitan ng clitoral stimulation. Ito pa, vaginal. Nararamdaman ito sa loob mismo ng iyong sarili. Nararamdaman din ito ng iyong kapareha kapag merong penetrasyon dahil ang mga paligid nito ay pupulso. Alam nyo ba, ayon sa mga eksperto, pwede ring makakaranas ng masasarap na mga kaligayahan. Kagaya sa mga single dyan, pwedeng gumawa ng pagsasariling sikap. Ayan, kung ikaw ay masipag, ayan, hindi ka pasmahin ang iyong, mm, ganito. <laughs> Ayan, hindi nanginginig, di ba? Kung minsan, di ba, pasmado tayo <laughs> kapag nasobrahan. Kaya, pwede mong maranasan ang tunay na happiness kahit ikaw ay nag-iisa sa buhay. Siyempre, huwag mo rin araw-arawin. Nako, nako, kadalasan kasi gumagawa nito ay ang mga lalaki talaga. Nako, mapapasmo ka at maraming hindi magandang maidudulot sa iyo yan. Kaya, magkakaroon ka ng Ano, tatamarin ka, lagi kang tulog-tulugin. Halimbawa, kung ikaw ay may trabaho, o di ba? Kaya dapat once in a while lang yan. Pero huwag na huwag mo yan gagawin kung ikaw ay may asawa na. Kasi hindi maganda yan, lalo na kapag nakikita ng iyong kapareha. Makikita ni Inday, naku nako, iisipin niya unang-una, walang iba, bakit? Nandyan naman siya. Bakit mo ginagawa iyan? Bakit siya? Hindi ba siya sapat? O di ba para ganyanin mo? Kasi insulto yan. Kaya dapat huwag mo yan gagawin. Kung gusto mong gawin yan, siguraduhin mo lang na wala siya. At syempre, kung nasa abroad ang iyong kapareha, malayo kayo sa isa't isa. Kaya normal lang yan kung minsan na naghahanap ka ng kaginhawaan. <laughs> So, ayun, Dudong, yun ang advice ko sa iyo. Huwag araw-arawin. Ganon. So, ayun lamang ang maipapayo ni Inday dyan. Marami talaga, alam nyo, sa totoo lang, mahirap talagang abutin ang tunay na kaligayahan, ang tunay na happiness ng isang babae. Mama proseso. Kaya dapat kung ikaw may kinakasama ka, dapat makiramdam ka. Dapat kulikutin mo, dapat ano, masipag ka. Okay lang yan kung hindi ka masipag araw-araw, normal lang yan. May mga kapanahunan talaga na tinatamad ang lalaki. Pero paminsan naman, bigyan mo ng panahon ang iyong kapareha dahil kailangan niya ng matinding kuskusan, matinding ano talaga. Kaya kung kailang, kung, <laughs> kung kinakailangan, baliktarin mo, baliktarin mo. Kaya ikaw, Inday, sinasabi ko sa iyo, kailangan mo rin tulungan ang iyong sarili. So ayon, tulong-tulong pag may time. Imaginein mo na lamang na ang iyong kapareha ay si Piolo Pascual o si Richard Gutierrez o si Paulo Avelino. <laughs> So ayun, maraming maraming salamat.